Mga Lods, huwag niyo po itong gawin pag kayo ay patungo sa bakbakan o kung kayo ay mag-fight, fight, fight o kayo ay maglato-lato. Huwag na huwag niyo itong gawin itong mga bagay na to dahil napakadelikado po nito sa ating health. So, ano nga ba yung mga bagay na hindi natin gawin bago tayo makipagbakbakan? So, number one po, bawal po tayong busog. Yes. Bakit bawal po ng busog? May tendency po kasi na makaigit tayo. <laughs> Kidding aside, hindi lang po makaigit. Ito po ay para iwas po heartburn. Kasi pag sobra kayong busog, no? Hindi na kayo makaano niyan. Nahirapan kayo mahinga, no? At mag-heartburn kayo niyan. Magkaroon kayo ng ano, atake sa puso yung iba. Kaya yung iba, inaatake sa kalamay. Yung sinasabi nilang namatay sa kalamay. No? Namatay daw doon sa <clears throat> ano, alam nyo na. So, iwasan nyo pong mabusog at iwasan nyo pong uminom, no? Sabi nga nila, pag uminom daw ay nagbibigay po ng lakas, ng alaga, nagbibigay po ng magandang, ano ba, magandang sayaw, magandang tugtugin, magandang ano ba, magandang feelings, no? So, hindi po yan totoo. Dahil may tendency din po na hindi tatayo ang inyong, alam nyo na kung ano ang hindi tatayo. Anyong kalato-lato dyan, no? So, iwasan nyo po yan, Dudong. So, number 2, ay iwasan nyo po, Dudong, na mag-shave. Yes, iwasan nyo pong bunutin ang mga buhok-buhok dyan dahil sa araw na yan, bawal kang magkaroon ng sugat. Dahil kahit konting sugat man lang yan, ay nagkakaroon yan ng bakterya. At pag nagkaroon ng bakterya, madali yan mapasukan, no, ng mga sakit-sakit, lalo na ang tinatawag nating S, T, T, D. Alam niyo na. So, iwasan po na magkasugat. Kaya, wag na wag kang mag-shave, wag na wag kang magbunot ng buhok sa araw na yan. Magbunot ka ng buhok after 3 days, no? Yung, oh, before 3 days. Before 3 days, may plano na kayong ana-ana, lato-lato. Diyan ka, no? So, hayaan mong may konting tubo. Huwag mo puro ano, kasi may gamit yan kung bakit nilagay yan. To protect, no? Para hindi papasok lahat ng mga bakterya doon sa ano natin, no? So, may gamit yan. Kaya huwag kayong pasaway-saway dyan na may buhok. Nabukog ko sa buhok. Nakakain ako ng buhok.
Natural lang po yan kasi napakadelikado pag wala kayong buhok, kung upaw talaga yan. Tapos sa araw na yan may sugat-sugat pa kasi hindi naman mo yun maiwasan na magkasugat ka. So yan po ay mabilis magkaroon ng bakterya, no? At pag nagkaroon ng bakterya, alam nyo na, no? Mabilis kayong magkasakit dyan, magkakuha ka ng sakit. So iwasan na magbunot sa araw na yan. So, entiendes? At sa araw na yan, <laughs> ihanda ang iyong sarili, puso't isip at kaluluwa, no? Yan po ang iyong ihanda dahil dyan, ready ready ka na na makipagbakbakan. At alam mo na yung mga consequences sa iyong gagawin. Basta lang, wag busog. At saka, wag kang magbunot, no? Wag uminom at huwag kalimutang inumin ang inyong maintenance kung may mga maintenance ka na gamot. At lastly, ito yung pinaka huwag mong kalimutan na bawal-bawal mong kalimutan, Dodong, sa araw na to ay gumamit ng proteksyon. Alam nyo na kung ano yung binabanggit kong proteksyon sa video na to, no? Yung proteksyon ni Kuan diha, no? Yung kailangan may kalo ang ano diyan, no? Yung may kaluan gyud. Alam niyo na yung kaluan sa Bisaya pa, no? Kailangan may kalo yan, protektado, no? Para naman pag naglabing-labing ay protektado ang buhay ninyo, no? Kaya di natin alam ang panahon ngayon kahit sobrang ano ba yun, yung may trust ka, may tiwala ka dyan sa tao na yan, alam mong ikaw lang, pero di mo talaga yan maiiwasan na magkaroon ka ng mga keme-keme. So, kailangan talagang may protection ka araw-araw, Dodong. So, sana may natutunan kayo sa munting vlog na to. So, huwag kalimutang mag-like, subscribe sa channel ko. And see you sa next video kay matutulog na si Inday B. At kung gusto pa kayong may marami kayong katanungan or gusto nyo lang i-chat-chat si Inday B, mag-chat lang po kayo sa aking messenger. Inday Liki, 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 Inday Liki, no? So, mag-message lang kayo kung may mga katanungan kayo doon. So, gumagawa sana ako ng GC pero napapagod ako. So kung gusto lang magkaroon, kung gusto lang kayo manood ng movie, pampa ano ba, pampa hyper, pampa ano diyan. Meron ako mga movie, lalo na mga Viva Films, ang ganda ngayon.
Ang ganda-ganda ng Viva Films. So Sita ngayon ang ano, na ang bago nila ngayon si Sita at saka Linya. Ang ganda ng ano storya. So napanood ko na yon. Wala akong pelikula sa Viva Films na pinalampas. Napanood ko na talaga yan. No? So kung gusto nyong manood, message nyo lang ako at bigyan ko kayo ng link. So huwag kalimutan na i-subscribe ang channel na to dahil alam nyo na, keep safe and love love always, no? So salamat sa aking mga subscriber na palaging andyan, nanonood. Celine, <laughs> Wash Out, Lakwat Zero Vlog, yung si Jerry Cortado na palaging nagko-comment. At sino pa ba? Kung gusto nyo i-shout out, comment lang kayo sa baba. So sa mga Bisaya dyan, maayong gabi, matulog na ta. Og see you in my dreams. Yate, <laughs> see you in my dreams. So watay uyab, mangitap tag uyab ani.